Uni na kita ngunyan digdi sa sakuyang tugang. Minaabot pa lang kita ngunyan. Timing di kita naabutan ning uran. Minaabot pa lang. Hali sa tagas yan, oh. Ini ang saindang harong. Uy, yan ang baby magayon. <laughs> Ayan. Ayan. Yan ang tigdigdi ko, oh. Yan, tigkapasyaran ko digdi sa lugar na ini. Magayon-gayon na yan. <laughs> Wow, yan. Inay.
Baba.
O, yan ako ngayon digdi sa sakuyang tugang. Digdi sa Abo, Tigaon, Camarines Sur. Bihira kita makapasyar digdi, pero dahil hali kita sa Tagas Boulevard, nagdiretso na kita digdi. Ayan. Ini ang saindang lugar. Digdi sa Abo. Ayan. Magayon digdi, magayon naman digdi sa saindang kinamumugtakan. Yan, agihan. Kaya itong mga panahon, bako pang arog kaini digdi, kaawagan ini. Pero ngunyan dahil sa kadakol na mga naka-istar, kaya nagkaigwa na nin medyo permanenteng agihan. Kaya ito, rulusot-lusot lang kung sain na malusutan. <clears throat> Pero ngunyan, igwa na digdi agihan na permanente. So, yaon na kita ngunyan digdi sa sakuyang tugang, si Manay Mary Ann. Yung katagkapasyar kita digdi ta medyo tuyhon na lugar ini. Dakulang espasyo pa digdi sa likod. Nag-aataman sinda ning orig. Ayan. Magayon na lugar digdi sa probinsya. Pag igwa ka lang digdi mga hanapbuhay, mas okay mag-istar digdi. Kadakol na pwedeng pagkakitaan. Basta dai lang maghinugak. Alright. Okay, yan na. Oh, yaon ako digdi. Oh, yan sakuyang pamangkin. Yan ang saiyang aking magayon. Bicolanang magayon. Wow, wow. Yan.